Yun guys, meron tayong ano na in-order sa PSA, yung birth certificate. In-order ko ng Wednesday ng gabi, 11:24 or 20 PM. So, na-release agad. By 26, na-release na siya. So, Thursday, minessage na ako na mayroong na akong marireceive na in-order ko sa PSA. Yung birth certificate niya ng aking anak. So, ganun siya kabilis ngayon. Dati, inabot ng isang linggo. Sabi nga nila daw, 3 days. So, ngayon, 24, wala pa 24 hours. Receive ko na. So, ito, buksan natin na. Ito ay galing sa PSA. So, ang ano nito, drop off nito sa hindi sa bahay, hindi sa door to door. So, sa National Bookstore siya. So, inano ko dun sa National Bookstore sa malapit sa amin. Ito. So, guys, di ba? Ito yung kwan, resibo na delivery at saka yung payment talaga ng isang PSA na in-order mo na birth certificate ba yun o anong klaseng document na galing sa PSA. So, yan. Kasi kailangan ng anak ko to dahil ano siya eh, mag-aaral sa college, mag-working student daw siya. Yun. Diba? Ang galing. Yan. Kanya ang mga pangalan. So, tapos, kinaganda nito ngayon, may barcode na. Dati walang ganito eh. Ang barcode, barcode. So, siguro, dito lahat ng details ng ano, pagka in-scan ko. Okay. So, yun. Ganun lang kabilis, guys. Pag nag-online ka, kasi ganun din eh, pag nasa ano ka daw yata. Pagka nagpunta ka din doon ng PSA office, ganun gagawin mo rin, mag-online ka pa rin, tapos ganun din, magbabayad ka rin sa online payment, then hintayin mo na lang sa bahay niyo din, ganun. Or hindi pala sa bahay, sa National Bookstore na kung saan malapit sa inyo. Parang gano'n, no? Tsaka yun, yun sa akin yun lang yung ano ko. Siguro dahil sa amin, puro na, maraming National Bookstore na malapit sa kuan, like dito sa QC, yun. Ganun yung ano guys. So, yun, dali na lang, ang bilis. Hindi ko na kailangan mag-antay ng isang linggo. Ganun sa kabilis na ngayon guys. So, maganda. Maganda yung ano ng government natin. Thank you and God bless.
Diba? Kita mo yan? Oh. Details na details yan siya. So, yun, nakatupi siya. Yan, ito yung lalagyan nila. Yan. Yan. So, galing sa Pilipinas Teleserve. Oh, sales invoice. Yan. So, kaya ngayon guys, ano, huwag na kayong mag-alala ngayon pag nag-order kayo sa online ng psa.gov. Eh, madali na lang po ang online order po na ngayon. Mabilis ang process. Basta tama lang yung mga lahat ng mapilapan mo. Diba? Para sa'yo or para sa anak mo, para sa asawa mo. Madali na lang, hindi sa ganun kabagal. Tsaka direct na dun sa malapit sa mga national bookstore na sa inyo. Ganun din sa amin. Ganun ang nangyari. So may invoice naman siya. Actually, ang kanya, ito talaga yung amount is 155. Pero dahil siyempre kasama na yung shipping about dun sa pag-online, shipping online, madali na lang. At additional na po yun. Kasi ang binayaran ko lahat-lahat dito ay 335 po. Yun. Lahat-lahat ha. Kasi kasama na siguro yung shipping. Pero not bad na kasi wala ka nang gagawin. Mag-online ka lang sa psa.gov. Pagkatapos, yun, click mo na kung kukuha ka ng mga documents, kung anong documents ikukunin mo. Pakasimple lang. Then after that, go na. Pwede na siyang ano, to order. Tapos, pilapan mo ng dapat mong pilapan ng tama. Sagutan mo ng tama yon. Then, okay na. Tapos, payment ka na. Online payment na lang din. Pwedeng GCash, lahat. Nandun naman, bank transfer. Pwede. So, hindi mo na kailangan magpunta pa doon, wasting time para magpila-pila doon, di na. Kasi ganun din daw. Nung nagpunta ako nun minsan, last year pa yata yun or this year. Basta nagpunta ako nun, kukuha sana ako ng kwan para sa anak ko nga din. Kaso, sinabi sa akin na kukuha daw ba ako ng kwan. Yes, sabi ko kukuha ng birth certificate. Eh, kaso nga lang, sabi mag-online pa rin kayo sir. Tapos, hintayin nyo na dun sa inyo. Ganun. Hindi niyo na kailangan ano, magpila dyan. Si parang ang mga nandun na lang is parang for correction na lang ng mga ano, ng mga details nyo sa birth certificate or sa mga sinumar, kung anong klaseng document nyo na may ano sa PSA. So yun, ganun lang guys. Pakasimple lang yung mga ano natin. Mabilisan na siya. Hindi na katulad dati na naantay mo pa ng matagal. Kaya kailangan mo na. Wala pa 24 hours. Basta Wednesday yun, naalala ko. Wednesday ako ng gabi nag-login. Then by 11:24, by 11:30, by 11:20, mga ganun, nag-payment na ako, then na-approve. Tapos nun, okay na. Bilis lang talaga siya. Basta mapila pa mo ng tama, at saka yung mga pangalan, kunyari sa anak mo, pangalan ng anak mo, ganun lang. Birthday niya, yung sarian, ganun lang kasimple. Tapos, ang bilis ng process. Akala ko nga expected ko mga 1 week pa yan bago ko makuha. Pero, ngayon, nagulat ako nung nag-message sa akin. Kasi 25 yun eh. Then by 26, Wednesday yung 25. June 25, so Wednesday ng gabi, 11. Tapos PM. Tapos nung pagkaano, June 26, nag-PM sa akin yung, nag-message sa akin yung ano ng PSA na Philippine Help, ano, Phil Helpline, yung ano, Phil, ng PhilSys siguro ng ano, PC. Yun, sabi, ganun nga. Meron daw ano, na for ano, ready to pick up na. So, June 26 yun. Di ba? Ang bilis, ganun kabilis lang. Pero, hindi ko naman kaagad-agad napuntahan din kasi may trabaho. Yun, dinaanan ko na lang din nung umaga. Yun, okay, nakuha ko na. Kasi open ng National Bookstore is 10 to 6 p.m. Yun. Okay na yun. Bilis. Ganun kabilis guys. Natuwa lang ako. Diba? Na ito, ginawan ko ng video siya. Dati hindi naman ako nagaganto eh. Gagawa ng video para sa mga ganitong government documents. Pero ngayon, mabilis na kasi. So, nakakatuwa lang talaga na merong talagang malaki improvement. Then guys, thank you and God bless!